Ate, matagal ka na rito? Ayun o. Si ate po magpapatunay na matagal na po ito. Bahay Tisa. Tama po, may na ano kayo na may nararamdaman dito pagka ano?
Sabi nila meron.
Okay. Meron. Pagka ganito ano, kahit hindi undas. Meron talaga.
Meron talaga. May nagpunta nilang vlogger.
Okay. Salamat po, ate, ha. Mo nung nandito ka nakatambay sa Bahay Tisa. Una ko muna. Ayun ang Bahay Tisa. Ayan po. Ayan po yung Bahay Tisa. May naramdaman po ang isa natin kasama rito. Ano naramdaman mo?
Marami.
Oh.
Matindi yung naramdaman ko. Nakaramdam po ako ng gutom.
Ayun.
Nakakumain na lang po ako.
Ayun, kumain po siya. Ayan.
Kain tayo.
Okay na. Ito po ang Bahay Tisa ng Balagtas, Bulacan. Kung magagawi kayo rito, makikita niyo po nakatayo pa rin ito. At magandang umaga sa inyo. Ayan po ang likuran ng Bahay Tisa ng Balagtas, Bulacan. Kung kaya, kung may mararamdaman kayo nakakaiba, ay dahil yan sa mga pangyayari sa bahay ng tisa na ito. Abangan ang mga susunod na vlog tungkol sa mga nakakatakot na bahay sa Pilipinas. Inulit ko, Bahay Tisa ng Balagtas, Bulacan. Hanggang sa muli. Buenos dias, bayan. Awoo! Awoo!
Awu! Awu! Awu!